Mga kapatid, patuloy po tayong magbigay ng linaw sa inyong mga komento. At ngayon, ito po ay galing kay Charlie. At basahin po natin ang kanyang itinatanong. Brother Owen, dapat ba talagang ipasok ang patay sa simbahan? Isa ako sa mga nakikinig sa mga itinuturo mo. Salamat sa Diyos na may tulad mo na nagpapaliwanag. Salamat po sa Diyos. Sa Diyos po ang kapurihan. Ano ho? Alam po natin ang salita ng Diyos at mga aral at turo nang gagaling sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya yung mga aral na inyong napapakinggan, yan po ang dapat nating sundin. Ano po? Sapagkat ang katotohanan na marinig natin sa pamagitan po ng kasulatan, ipinasulat ito sa atin para maintindihan natin yung mga palatuntunan ng Diyos, pamamaraan ng Diyos, at utos ng Diyos na dapat nating sundin. Ano po? Ngayon, kung kayo po'y nagtatanong dito at nakikinig, pero hindi ko po alam ang inyong pananampalataya o belief na kung saan ang inyong pong pinaglilingkurang Diyos, sapagkat meron na po siguro kayong ibang aral na napapakinggan. Kasi po, pag pumapasok po tayo sa isang ganitong pag-aaral ng kasulatan, meron tinatawag na simbahan, di ba? O iglesia, na kung saan ay tinuturuan sila ng pamaraan ng Diyos. Subalit, ang ginagawa ng mga ibang nagtatayo na tinatawag na sekta, ano ho, na kung saan yung pagrelihiyon nila ay nakabase ba sa aral at turo ni Kristo. Kaya kung ang inyo pong itinatanong patungkol po dito sa mga patay, ang ganyang katuruan po ay mga Katoliko po na kung saan na ipinapasok yung mga patay doon sa simbahan. Bago po ho yan ipasok ho sa simbahan, dadaan pa ho yung tinatawag na prosesyon. Mula doon sa bahay, ihahatid doon sa simbahan para ipanalangin. Hindi ko alam kung may bayad ho yun. Ano ho? Dahil hindi ako nakikialam ng inyong relihiyon, kung kayo po ay nasa isang Katoliko at iyan po ang pamamaraan nila, yan ang kanilang ginagawa. Ang tanong, utos ba ng Panginoong Hesus o ng Panginoong Diyos ang mga bagay na ito? Kaya't halika't aalamin natin na mayroon bang ganitong katuruan na kung saan pag namatay ang tao, kailangan bang ipasok sa simbahan kapag namatay ang isang minamahal? Di ba, ang iyong mahal sa buhay, ano ba ang dapat natin gawin? Yung aral at turo ni Kristo, maiintindihan natin kung tayo magbabasa. Para maintindihan natin, alamin natin muna sa paraan ng Panginoong Diyos, maging sa panahon ng mga Israelita, na kung saan ay yung kanilang pamaraan, siyempre makikita natin kung anong susundin natin, di ba? Sapagkat yung mga Israelita, yun ang ginagawa nila dahil sinusunod nila yung pamamaraan ng Diyos. Sapagkat tayong mga hindi Israelita, ang ating pamaraan, may sarili tayong pamaraan, di ba? So ang ating susundin yung pamaraan ng Diyos. Bumasa muna tayo ng kasulatan para maintindihan natin kung papaano sila ginagawa nila ang paglilibing sa kanilang mga patay. Basahin natin. Babasa muna tayo ng ganitong pangungusap para maintindihan natin yung panahon po ni na Abraham, di ba? Hebreo po sila, kumikilala ito sa Diyos. Ano? Si Abraham po ay pinagpala ng Diyos sapagkat marunong siyang sumunod sa pamaraan ng Diyos. Ngayon, nung namatay po yung asawa ni Abraham, ganito po ang nangyari. Basahin natin itong Genesis 23 verse 2. Namatay siya sa Kiriat Arba na tinatawag ding Hebron sa lupain ng Kanaan. Labis ang paghihinagpis ni Abraham sa pagkamatay ni Sarah. Ngayon, ano ang ginawa ni Abraham sa kanyang asawa nung namatay si Sarah? Ngayon, pupunta po tayo sa verse 19. Doon po tayo magbabasa. Medyo mahaba. Kung gusto niyo pong baybayin yan, basahin po niyo itong chapter 23 para makita niyo yung mga history o pangyayari. Ngayon, kinukuha ko lang yung buod, ano po, para makita lang ninyo ano yung paraan nila sa paglilibing sa kanilang mga patay. Tuloy po natin sa verse 19. Inilibing agad ni Abraham si Sarah sa kuweba na nasa bukri ng Magkapela, nasakop ng lupain ng Kanaan. Ang Magkapela ay malapit sa Mamre na siyang Hebron. Dito po, no, nung namatay si Sarah, na asawa po ni Abraham, agad pong inilibing. Yan po, nakalagay po diyan, inilibing agad. So, hindi na po nagkaroon pa ng tinatawag na burol na kung saan ay, ibig sabihin, palipasin ng ilang araw. Diba sa ating mga Pilipino, depende po yan sa inyo kung ano po yung inyong tradisyon. Merong isang araw, may dalawang, tatlong <laughs> araw o isang linggo pa, umaabot yan. Ano ha? O depende sa mga tao yan. Kasi tayo, ang ating pagbabasihan, maya-maya, kasi nasa lumang tipan tayo, bumabase tayo sa paraan niya ng pagsunod niya sa Panginoon po yan. Ano ha? Kasi nga po, para makita lang natin sa iba't ibang panahon, nakikita natin yung iba't ibang pangyayari at nagaganap patungkol po sa paglilibing. At ito po ay natalakay ko na rin po yung ibang paraan ng paglilibing. Minsan po, dahil nga sa kakulangan nga po ng financial, hindi nakapag-ipon, ay kinikremate na lang. Ano ho? Pero sabi ko ho sa inyo, depende ho sa inyo kung anong paraan ng inyong paglilibing, kung in cremation o ililibing na sa lupa. Yan po ay isang bagay na maintindihan natin. Kaya nga po, nasa inyo po ang pagpili. Dinidiscuss lang natin yung mga bagay na yon para maintindihan ninyo. Dapat ba, bawal ba? Ano ho? Ngayon, dahil natapik na po natin yan, puntahan po ninyo yung patungkol po sa pag-cremation. Ngayon, balik po tayo sa ating topic na kung saan kailangan bang, sabi po ng ating nagtatanong, balikan natin. Ito po, dapat ba talaga ipasok ang patay sa simbahan? So, titingnan natin kung mayroong ganitong katuruan ng ating Panginoong Hesus. Ano, yung ating Panginoong Kristo, itinuturo ba yan? Kaya nga sinabi ko sa inyo, yung ganyang mga aral at turo, yan ay sa mga Iglesyang Katoliko, yan ay kaparaanan po nila. Kaya nga tayo, tinitingnan natin kung itong kanilang mga aral at turo, nakabase ba sa aral at turo ni Kristo? Kaya binabaybay natin yung mga pamaraan ng mga sumusunod sa Diyos. Kasi iisa naman yung Diyos na dapat nating sundin sapagkat yung aral at pamaraan ng Diyos, yun ang ating susundin. Kaya pinakita ko sa inyo, ano ba yung mga ibinibigay ng mga Katoliko sa pamaraan ng paglilibing ng kanilang patay. Di ba? Sinabi ko sa inyo kanina, yan ay pwedeng iburol sa mga simbahan o kaya dadating pa yung pagkakataon na after na ilang araw, ipo-procession hanggang sa makarating sa simbahan, at pagdating sa simbahan, ipapanalangin yun. At yung patay na yon, siyempre, maaaring yung misang yon ay may bayad. Hindi ko po alam ano. Nasa inyo po yan. May iba't ibang pangyayari sa ating buhay. Kaya ang kagandahan, hindi po ako na-involve sa Iglesia Katoliko nung ako'y maliit pa. Kaya hindi po ako palasimba. Kaya hindi ko po alam ang mga strategy nila, pamaraan nila, at katuruan nila. Ngayon, dahil sa ang technology natin ngayon, meron mga internet, pwede ka mag-usisa. Ano ho, kahit hindi ka makatanong sa kanila, i-display po yan sa kanilang mga website kung paano ang pamamaraan ng kanilang mga doktrina patungkol yan sa mga patay at paglilibing, pwede niyong puntahan. Ano ho? Ngayon, dahil tayo nag-aaral dito, ang ating pinagbabasehan naman yung kasulatan. Dahil naroon yung mga salita ng Diyos na dapat nating gawin. Ano po? Ngayon, dahil nagbigay po ako ng halimbawa dito kay Abraham at kay Sarah, ano ho, dito sa mag-asawa, tingnan din natin si Abraham. Ano, si Sarah inilibing, ganun din po ba si Abraham? Puntahan naman natin sa chapter 25 verse 10 para maintindihan naman natin ang panahon naman nang namatay si Abraham. Okay, basahin po natin dito, 25:10 ng Genesis.
Ang bukid na iyon ay binili ni Abraham sa harapan ng mga Heteo. Doon inilibing si Abraham at ang asawa niyang si Sarah. So ngayon, dahil nakabili si Abraham ng lupa, dahil doon nga inilibing yung kanyang asawa, nung namatay siya, doon na rin po siya inilibing. So ang kagandahan ho dito, no, sa pag-aaral na ito, kaya nga ho sabi ko ho sa inyo, kung mas maganda makapag-ipon po kayo hanggat kayo nabubuhay para pag inilibing kayo, hindi kayo dumaan doon sa cremation. Nakita po ninyo? Kaya nga, mas maganda nga talaga magkaroon ka ng preparation sa pagdating ng panahon na pagtanda mo. Siyempre, kung wala ka talagang pera, eh, yung mga mahal mo sa buhay at wala rin ganon, at para makatipid, ay i-cremate ka na lang. Pero ang kagandahan dito sa ating pagbabasa ng kasulatan, naiintindihan natin kung paano yung pamaraan ng paglilibing. Ano? Pag namatay ka, mas maganda. Meron kang preparation sa iyong pagpanaw. Nakuha po ninyo? Ngayon, idagdag ko rin, di ba't si Sarah at si Abraham, di ba't nagkaanak sila? Anong pangalan ng kanyang anak? Di ba't si Isaac? So, ganun din po. Nagkaroon din po ng kamatayan yung kanyang anak na si Isaac, at ito rin po ang nangyari sa kanya. Basahin din natin itong Genesis 35:29. Namatay siya sa katandaan na kontento sa kanyang buhay at kasama na ng kanyang mga kamag-anak na sumakabilang buhay na. Inilibing siya ng mga anak niyang sina Esau at Jacob. So nakita po ninyo, kailangan talaga mailibing yung ating katawan. Kaya nga sinabi ko po sa inyo, may mga discussion tayo patungkol po sa mga cremation. Kaya yung iba nalilito, akala nga nila, isinasuggest kong mag-cremate na lang. Kaya nga po, kung wala ka talagang pera, wala kang pagpapalibing at hindi ka nakabili ng lupa, ay kaya nga ang sinasabi ko po sa inyo ay mangyayari at mangyayari sa hindi mo man gusto magpa-cremate, dahil ikaw man ang magsasuggest nun eh, di ba? Eh ngayon, kung hindi mo maisuggest to sa inyong mga anak, sa mga mahal mo sa buhay at wala din silang ipon, ay i-cremate ka na lang. Kaya nga po, tayo nakakaroon ng idea, kaalaman kung nagbabasa tayo ng kasulatan. Kaya uulitin ko po, ngayon lumalalim po yung ating pag-aaral. Kaya nga po, ito pong sinasabi po ninyo na ipasok po ang patay sa simbahan, yan ay paraan po ng mga Roman Catholic. Ano ho? Kung ikaw po ay kaanib diyan, wala kang magagawa kasi gagawin niyo yan kasi diyan ka nakaanib. Kung ikaw naman ititiwalag, di gawin mo yung kaparaanan ng Panginoong Diyos. Tama po ba? Kasi hanggat ikay nakaanib diyan, yan ang gagawin po ninyo. Kasi sakop ng kanilang pamamaraan. At ikaw naman ay nagpapasakop sa kanilang pamaraan. Pero tayong nakakaunawa, kung ang alam natin ay pamaraan ng Diyos, nagpapasakop tayo sa paraan ng Diyos. Ngayon, katulad nito, Kung ikaw ay tulad ng mga ibang lingkod ng ating Panginoon Kristo, papaano ba ilibing sila? Di ba? Kung ikaw ay tagasunod ni Kristo, kung ikaw ay sumusunod sa mga pamamaraan ng Diyos, ganito po, may mga ganito naman tayong mababasa sa kasulatan na kung saan ay ililinaw ko po sa inyo, ano ba ang dapat natin gawin kapag namatay ang isang mahal mo sa buhay? O lalong-lalo na po yung mga naglilingkod sa Panginoon. Basahin po natin itong Aklat ng Gawa 9:37 para makita natin ano, paraan ng paglilibing. Nang mga araw na iyon, siya'y nagkasakit. Sino po itong nagkasakit na ito? At namatay. Nang siya'y mahugasan na nila, kanilang ibinurol siya sa isang silid sa bahay. So ibinuburol po ito sa isang silid o sa bahay. Hindi po dinadala sa simbahan. Lalong-lalo na po kung ikaw ay isang Kristiyano o tagasunod ni Kristo. Puntahan nga natin yung verse 36. Noon ay may isang alagad sa Jopa na ang pangalan ay Tabita, na sa Grego ay Dorcas. Siya'y puspos ng mabubuting gawa at ng pagkakawang gawa. Nakita po ninyo? Sino si Dorcas? Isang lingkod ng Panginoon. Kung itutuloy natin sa verse 37, nang mga araw na iyon, siya ay nagkasakit at namatay. Tandaan po ninyo, namatay. So yung patay na iyon, ano nangyari? Nang siya'y mahugasan na nila, kanilang ibinurol siya sa isang silid sa itaas. So inilalagay po sa isang silid. Kung sa panahon natin ngayon, di ba, pwede pong iburol yan sa bahay. Depende ho sa inyo kung ilang araw nyo ibuburol yan. Kasi ang pagkakataong ito, naisulat lang kasi yung si Dorcas ay isang lingkod ng Panginoon at binuhay pa nga ho yan ni Apostol Pedro. Pero hindi ko natatalakay yun kasi may purpose po yun para ipakita lang sa kanilang panahon nila na si Apostol Pedro hindi naman siya talaga bumubuhay ng patay kundi ang kanilang pananampalataya kay Kristo, sapagkat si Kristo po ang nagbibigay po ng buhay. May purpose po yun para ipakita lang sa kanila na kumikilos pa ang Panginoong Hesus sa kanilang buhay sa panahon ng sila'y nangangaral ng Ebanghelyo ng Diyos. Ngayon, para maintindihan lang tayo sa inyong mga itinatanong, ano ho, wala po tayong matatagpuang aral na ipinapasok ang patay sa simbahan. Kung kayo po ay talaga ay Katoliko, di gawin po niyo yun kasi hindi ko po kayo pwedeng hadlangan kasi nasa panig po kayo ng Katoliko at iyan ang inyong pamamaraan. Kaya nga po, mas mabuti po maturuan dito yung mga wala pang inaanibang relihiyon o sekta.
O wala pang pananampalataya. Nang sa ganun po, maturuan po natin ng tamang pagpili sa pananampalataya. Kasi kayo po ang pipili. Kasi po kayo ang magdidesisyon sa inyong mga buhay. Hindi ko po hawak ang inyong isip, ang inyong puso, kung saan kayo papanig. Kaya nga po ang ating channel, God's Word, ReadScriptures. Kung gusto mo mag-subscribe, para malagi kang update kung may mga tanong ka at may napag-aralan tayo, ma-update ka sa bawat pag-aaral po natin. Patungkol nga dito, nagtatanong po kayo kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, gawin mo na. Ano ho? At dito, patuloy pa natin na diskubrihin pa yung mga lingkod ng Panginoon. Ngayon, bumasa pa tayo dito sa Gawa chapter 8 verse 1. Patungkol naman ito kay Esteban. Si Esteban po rin ay inilibing ng mga taong may takot sa Diyos. So, hindi po yan dumaan ng simbahan. So ngayon, dahil mahaba na po ang ating discussion, kung malino na po ito sa inyo, no ho, ay sana po maintindihan ninyo na kung saan itong aral ng mga Katoliko na kung saan ay yung mga namatay po, dumadaan po sa kanilang proseso. Unang-una, minimisahan, dinadasalan. Pero bawal pong dasalan ang patay. Patay na po yun. Bawal din pong iporsisyon. Di ba? Ang tradisyon ng mga Pilipino, ipinoporsisyon yan. Di ba? O galing sa simbahan, dadalhin doon sa lugar na pagbuburulan. Di ba? So kaya maraming mga ganyang tradisyon na hindi dapat ganapin na wala naman pong ipinapagawa ang ating Panginoong Hesus. Okay na po ba yon? Kaya kung ikaw ay nasa Katoliko, eh hindi ko po kayo hahadlangan kasi yan ang inyong pamamaraan. Kaya nga ho dito, kung tayo ay talagang tagasunod ni Kristo, sumasampalataya tayo kay Kristo, paghandaan natin yung future natin. Kung tayo mamamatay, meron kang lugar na paglilibingan. Ano ho? Pero kung wala talaga kayong <laughs> pera, ay dadaan kayo doon sa tinatawag na ikikremate ang inyong katawan. Pero mas maganda nga po mailibing. Kaya nga lang, kung napaghandaan ninyo, mapapabuti ang inyong paglilibingan. Katulad ni Abraham, di ba? Pinaghandaan niya na kung saan yung namatay ang kanyang asawa, bumili ng lupa. At nung namatay naman si Abraham, magkasama sila doon sa libingan iyon na pinaglibingan ng kanyang asawa. Kasi naghanda po siya. So, paghandaan ninyo ang ganyang mga bagay. Ano ho? At ngayon po, mga kapatid ko sa pananampalataya, salamat sa Diyos, may mga ganitong tanong at tayo nadagdagan ng ating kaalaman na po patungkol sa mga bagay nito. Kaya nga po, may kanya-kanyang doktrina ang bawat iglesia na nagtatayuan ngayon. Sa itinayo ng Diyos na kung saan ang ating pananampalataya ay hindi ganyan. Ano ho? Na kung saan ay Ipinapasok sa simbahan ang patay. Di ba? Ulitin ko po, sa doctrines at tradisyon ito ng Katoliko na kung saan minimisahan, binabayaran yung misa, ipinoprosesyon hanggang sa mainilibing. Ano ho? At may pamahiin pa, kapag naroon na sa libingan, ay inilalak daw po yung mga bata na naiwan, yung mga apo, di ba? Doon sa kabaong. Ewan ko kung bakit ginagayon pa nila. Pero wala namang ganun po na tradition o katuruan si Kristo. At iyan ay pamaralang ng tao. Ano po? Sana kung kayo po'y nakaunawa sa ating pong pag-aaral ngayon, please subscribe to our channel para suporta na rin po at paglago sa ating channel. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. At sa Diyos po natin ibalik ang mga papuri, pasasalamat at pagsamba. Sa Diyos na dakila, ang Ama na makapangyarihan sa lahat, maging sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang kapurihan, pagpalain po tayong lahat. Hanggang sa muli po, God bless you po sa inyong lahat.